Magandang araw po mga ka-Skippers TV. Ito po ang araw ng Biyernes dito sa Bocaue Pet Market. Samahan niyo po ako dito sa mga bagong kabanata natin. At sana po, do not forget to please subscribe po, like and comment down below. At paki-follow din po ang aking YouTube channel or ang aking Facebook page, Skipper Dean TV. So tara na, samahan niyo po ako. Ito po yung ating mga quality toy poodles na nandito ngayon sa Bocaue, Bulacan. Parehas pong 2 months old yan. Ito po male. Possible po maging phantom yan pagdating ng araw. Kasi meron po akong customer, binili niya yan sa akin 5-6 months ago. Yes, 5-6 months ago. Ngayon po ay napakaganda po ng coat niya, parang carpet. First time nilang pinag-groom tapos naging phantom siya. Ayan po. Maganda po yan, napakaganda po niya. Tapos ito naman yung kapatid niya. By the way, ito po ay male, ito ay female. Kapatid niya po ito. Ito naman ay female na sable choco or choco sable na possible pong maging red pagdating ng araw. Kasi po, sa totoo lang po, ang mga poodles po, within 1 year time from puppy, bilang puppy, hanggang 1.5 year old, ay marami pong possible changes ang kakalabasan ng kanilang coat. Tapos behavior nila lalong gaganda, tsaka babait, tatalino. Ganyan po ang kagandahan ng ano. Kumbaga sa movie, ano sila, parang Transformers, more than meets the eye. Yes po, yan po ang characteristics, quality ng toy poodle. Bukod sa 100% hypoallergenic sila. Bagay po sa mga asthmatic katulad ko, yun po nga lagi sinasabi ko. And by the way po, sana po huwag ninyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, YouTube channel, Skipper Dean TV. Hello po, Toy Poodles po. At mag-subscribe po sana kayo para po makita ninyo yung aking mga updates.
Ito naman po yung ating dalawang nagagandang mga Shih Tzu. Napaka-healthy. 2 months old din po. Mga princess type. Kita nyo naman ang mukha niya, no? Napaka snub nose at super fluffy. Oh, yan. Healthy po yan. Ang lakas po kumain ng dalawang yan. Ito po tricolor. Ito isa black and white. Kaya lang itong black and white, may kilay siya tsaka bigote. Ayan, oh. Ang ganda po niyan. So, ang bigay ko po dyan sa kanila ay 6.5. Negotiable pa naman po. Ito naman ay 13K negotiable, female. Ito ay 10K negotiable, male. Kaya po, mga quality po yan. Talagang ipupusta ko sa inyo na talaga pong kayo masisiyahan. Bukod sa sila ay mababait, sila po ay cute, huggable, and matatalino. Ayan po. Malaki po konsuelo niya dyan sa kanila. At by the way nga po, katulad sabi ko sa inyo, please do not forget to subscribe sa aking YouTube channel. Tapos po, paki-follow yung aking Facebook page, Skipper TV. Bibigyan ko pa po kayo ng mga karagdagang kabanata po dito sa ating Biyernes, August 9, 2024 dito po sa Bocaue Pet Tiangge. Medyo may kainitan po ang sikat ng araw ngayon, araw ng Biyernes dito sa Bocaue Pet Market. Kaya po itong ating mga kasamang sellers sa tapat ay meron silang mga tabing para hindi na po masyadong mainitan yung kanilang mga alagang aso. At the same time, syempre, safe po kahit paano. Napansin ko parang nalobat yata o palobat na itong aking cellphone. Papasadahan ko lang po itong mga toy poodles po. Pasadahan ko lang po itong aking mga katabi mga sellers dito para ma-save ko yung battery. Pero pwede ko charge to eh, maya maya konti. Ayan si ano, si Chief.
Kasalukuyan pong dumadagsa pa rin ang mga tao rito. Sana po ay merong makatapat dito sa amin na mga customer, makakursunada dito sa aming mga alaga. Toy Poodle, Shih Tzu, Pug, Beagle, Doberman, Golden Retriever, Dachshund, Pusa, at marami pang iba. Meron din pong mga parakeets, may lovebirds, cockatiels. Ayan po mga ka-Skipper TV, tayo na lang po nandito. Si Kuya Jun, kami, saka si Sir, ilan na lang po. Yay! Ilan na lang po kami nandito.
Kikita ulit kami sa linggo.
Kasi po mag alas 12 na ng tanghali. Dito po, let's call it a day. Dito po sa Bocaue Pet Market. Marami po salamat. Own a pet and win a friend. Skipper TV po.